Hello guys, good morning at magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po is December two, twenty twenty-three mga boss. Okay, so kahapon mga boss, slide po ang ating combination. So ipapakita ko po sa inyo ang, uh, three draw result po kahapon sa Pizza Uno. So dito, muntik tayo manalo dito mga boss. Ang ating combi dito is seven zero three. So ayan po sa ating screen, papakita ko po sa inyo ang ating combi kahapon. Yan po yung ating depensa combi, no? Okay, so isa na lang, hindi pa binigay, no? So nag eight zero three man, slide din po. Pagdating naman po sa alas nuwebe, ang binigay po natin na hot combi natin po for this month of December, na i-continue po natin ang nine to seven. Target po sana sa nakalasto po dito mga boss, congrats sa, sa nine to seven natin. So matik sa nagmi-maintain po ng ating nine to seven na combination mga boss, panalo ng target ng last two. At syempre dito naman po mga boss, kung nagtaya mo sa seven zero three matic, no, matatayaan po ninyo kung mahilig po kayo sa last two. Ang ating three zero at zero three all in. Sa G C naman po mga boss, binigay ko po yung mga best last two po natin na mga possible, no, na mga combination sa ating, uh, last two pair po natin. So binigay po natin ito sa G C at syempre congrats din po sa mga G C members po natin na nakapanalo nito ang ating, uh, zero three at three zero all in mga boss ha. So yun po ang aking, uh, three zero all in. Ang pinick up ko po is seven. Kasi po best ko po ang seven mga boss. Yun nga lang, no, uh, eight ang uh, ipinartner ng, uh, zero three, no, seven man sa atin. Meron pa tayong six zero three mga boss. Ayan po sa ating screen. Okay, so dito naman talagang, uh, binalik pa ang three zero all in natin mga boss. Yun nga lang po, nag-slide na naman po tayo ang ating, uh, seven three zero at six three zero mga boss. Okay, so yan po ang, uh, official result kahapon mga boss. December one po ito ha. Start na po tayo kahapon December one, uh, twenty twenty-three. Ngayon po is December two. Subukan po ito natin mga boss, itong ating mga numero ha. I-try po natin itong ating mga probables sa gustong sumabay lang po sa ating mga numero. Inuulit ko po mga boss, itong aking mga numero is mga probables lang po. Wala po nakakaalam kung ano po ang magiging resulta, no, sa mga draw sa Swertres Lotto. Okay, sa ganahan lang po sumabay mga boss, itong aking mga numero base po sa mga previous, present result po na binabantayan ko po at syempre nababantayan po natin dito ang mga pair na pwede po natin na Na posible, no? Na, na pwede po natin tayaan at posible na magpa-partner itong ating mga pamiring. So dito po sa ating live mga boss, magbibigay po ako, no, isisingit ko po itong ating mga best pair po natin. So matic, last two din po ito natin. So i-play lang po natin ito mga boss, all draw itong ating mga numero ha. Okay, so laban po ito ang ating mga kombi, alas dos, alas singko at alas nuwebe at syempre three D Lotto po ito mga boss at S T L local draw kung meron kayong local draw sa inyong mga lugar. So may nabasa po tayo sa comment mga boss, target daw po yung binigay po natin na kombi naglabas po sa S T L. So hindi ko lang sure kung ano pong resulta po doon kasi, uh, wala akong resulta sa S T L uh, local draw mga boss. No, kung meron naman po kayong mga local draw sa inyong mga lugar, pwedeng pwede po ito, itong ating mga numero, mga guide po natin araw-araw mga boss. Okay, so shoutout po sa ating mga O F W na nag-antabay po sa atin. Good morning at magandang tanghali po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong mga panonood. So don't forget to like, share, and subscribe para always updated lagi mga boss sa ating mga numero ha. Okay, kung mahilig naman po kayo sa mga ganitong video, uh, tips and guide para po sa Swertres Lotto, abay, isubscribe nyo na po para ma-update lagi. So, uh, Sabado ngayon, Sabado mga boss, Sabado. Sabado, Saturday. So, dito mga boss, ang aking best uh, pair natin, uh, three pair ang best ko po dito mga boss. Itong ating uh, sixteen, seventy-six at twenty-six mga boss. Okay, so ito po ang aking pinaka best pair mga boss para ngayon araw po ng Sabado, Saturday. So, good for all state po ito mga boss, itong ating mga pamiring, no? Itong ating mga guide today, araw-araw. Okay, so take note mga boss, ito po ang inuna ko pong kombi, no? Sorry, itong ating pair na posibleng mag-rest po mga boss. Kung meron kayong pa-partner po dito, partnerin na lang po. Best pair ko po dito, pero anim po ang ibibigay ko po dito mga boss. Ito na rin po yung ating mga last two. Okay, so uunahin ko lang yung best pair ko po. Ito ang ating sixteen all in, seventy-six all in, twenty-six all in mga boss. Itong tatlo, no? Pwede po ninyo hanapan ng partner. So mamaya ipapakita ko po sa inyo ang ating combination. Next po. So last two na po ito mga boss ha. Last two na po ito. Ito po ang ating mga last two rin po. So dito po sa ating pang-apat, meron tayong uh, twelve all in mga boss, twenty-seven all in at twenty-nine all in. So ang ibig sabihin ko po ng all in sa mga bagong pasok po dito sa ating Swertres Lotto, ang ibig sabihin po, uulitin ko po, Kunyari po, twelve all in. So ibig sabihin po yan guys, pwede po yan one two zero, one two one, one two three, one two four, one two seven, one two five, one two eight, at one two nine. So yan po ang ibig sabihin ng all in mga boss. Okay, so next po tayo mga boss. Siyempre, uunahin po muna natin dito ang ating mga depensa kombi. So depensa kombi bago po ang ating, uh, special na kombinasyon mga boss. So take note po, December two, twenty twenty-three na po tayo. I-play lang po natin ito. All draw ha mga boss. Play all draw. Okay. So ito po ang aking best pair po na tatlo. Itong may highlights po na kulay dilaw. So yan po mga boss ang aking mga pamiring na posibleng mag-race po ngayon araw po ng Sabado. So two P M, five P M at nine P M draw. Okay, so next po tayo mga boss, dito na po tayo sa ating depensa kombi. Okay, so next tayo mga boss, dito tayo sa ating mga, uh, depensa na mga numero. Ito muna ang uunahin natin mga depensa. Okay, so probables. So good for all state po ito. Uh, Sabado, Saturday. Okay, so mayroon ako dito nga limang combination, no, na five combi. So ang unang-una natin mga boss na combination mga boss, dito po sa ating, uh, five combi na depensa. Okay, so depensa po natin ito. Unahin ko yung depensa ha. Okay, so unang-unang depensa natin mga boss, itong ating, uh, one two nine. So one two nine, first combination para po sa ating depensa kombi. Meron tayong, uh, nine five six mga boss. Next, meron tayong eskalera seven five six mga boss. Sa ganahan lang sumabay ha. Okay. So next, itong ating, uh, two five six. two five six ang ating panghuli na nine seven six. So ito po mga boss ang aking depensa kombi, matic, target, rumble.
Okay, so target rumble po yan mga boss. Itong ating uh, lima ha. Pili alam po ninyo mga boss kung alin po ang inyong mga napupusuan. Ito po ang aking posible na probables din po ngayon araw po ng Sabado ha. So dito po ang ating last combination, which is yung ating two special po na combination. Okay, so dito po mga boss sa one two nine, napakagandang combination po ito mga boss. Itong ating one two nine ha. Okay, so next, itong ating nine five six. Maganda ko rin po ito mga boss. Depensa po ito natin sa ating uh, uh, two five six, no? Itong ating two five six. Eskalera natin mga boss, seven five six. At syempre itong ating nine seven six mga boss. Yan po ang aking best na possible, no? Pang winning combination. Muna siya guys, no? So sa may kursunada lang, pwede po natin ito tayaan kahit malang papiso-piso pa dos-dos mga boss. Kung wala naman pong pantaya, kahit rumble na lang po. So napakagandang uh, five combination na depensa po natin ito mga boss. I-play po natin ito all draw ha. Alas dos, alas singko at alas nuwebe. Pili alam po. Okay. So pwede rin po ito sa mga local draw, S T L Visayas at S T L Mindanao. Okay. So next po tayo mga boss. Dito po tayo sa ating special. Okay. So special naman mga boss, uh, mayroon akong dalawang combination dito sa ating special. So kung ganahan po kayo dito, so pwede po natin ito tayaan ha. So ating uh, uh, hot combi special. Sa special mga boss, ito po ang aking best sa aking three po na binigay na pamiring, which is yung ating uh, sixteen, seventy-six at twenty-six. Pinagsama ko po, pinagsama ko na po yan mga boss sa dalawa nating combination. Okay, so itry po natin ito mga boss, itong ating uh, two combi para sa ating special. Okay, so ang una-una nating mga numero dito mga boss sa ating special is meron tayong one, two, six. Okay, so sa one, two, six mga boss, sabi ko nga po sa inyo, pinagsama ko na po yung ating pamiring na twelve, twenty-six. Okay, so ang ating uh, best three, no, na pamiring sixteen, seventy-six at twenty-six pair. Okay, so next mga boss, meron tayong combination dito na pandepensa natin na seven two six. Ito, napakagandang numero din po ito mga boss, itong ating seven two six. So target five hundred at rumble. Sa ganahan lang po sumabay nitong ating uh, seven two six at one two six mga boss. Okay, at syempre mga boss, dito po sa ating baba, ilalagay ko po dito ang ating nine two seven mga boss, ang ating super hot. Lagay ko lang ha, isisingit ko lang po ito ha. Kasi pinapaminting ko rin po ito ha, sa mga bagong pasok, sa ngayon lang mag-tune in sa ating live. Pinapaminting ko rin po ito para kung ganahan po kayo dito sa ating nine two seven. Okay, so syempre sa ating mga luma, alam naman po natin itong ating uh, pamintin, no? So ito lang po muna guys, ang target ko po dito sa nine two seven na ito mga boss. Uh, sana po hindi natin magtagal. Ngayon po ng December, makachamba ta, sana hindi umabot ito ng dalawang linggo. So one week po ang aking talaan dito mga boss sa nine two seven. Okay, so yan po yung ating hot combi. Special po na dalawa. Meron tayong one two six at seven two six mga boss sa gusto lang sumabay. Okay, so yun lang po ang ating mga numero. Pilian na lang po ninyo mga boss. Good luck po para ngayon sa alas dos. Peace out.